Mag-toothbrush ay hindi na dapat nagbabanlaw ng tubig o hindi na tayo dapat nagmumumog ng ating mga bunganga at hindi naman amoy imburnal pag tayo ay nakipag-usap. At nakadalawang bote na po ako ng mouthwash na to. Hi guys! Kamusta kayo? And welcome back again sa aking YouTube channel. Doon sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-click yung katabing bell notification para updated ka sa mga bagong video na aking ina-upload. For today's video, pag-uusapan natin yung isa sa pinaka-importanteng hygiene sa ating katawan. Oo, marami nang gumagawa ng mga product reviews about sa mga skincare products, sa mga food supplement. Pero ang isa sa hindi madalas ginagawa ng review ay ang ating mga bunganga. Importanteng importante po ang ating personal hygiene, lalo-lalo na yung ating bunganga, kasi hindi lang naman yung ating mukha yung ipinipresent natin pag tayo po ay nakikipag-usap sa ibang tao. Higit sa lahat yung ating hininga. Kailangan po talaga na fresh breath, mabango yung bibig mo at hindi amoy imburnal ang bunganga mo. Sa video na to, isi-share ko sa inyo yung isa sa pinakamurang mouthwash na nabili ko. Kung gusto mong gumamit ng mouthwash tapos medyo namamahalan ka sa mga ibang brand ng mga mouthwash kagaya ng Listerine, kasi sobrang mahal po talaga ng mouthwash na yon. Imagine ninyo yung five hundred milliliters na mouthwash is nasa three hundred to four hundred pesos. Pero yung mouthwash na isi-share ko sa inyo, eto siya guys. Etong mouthwash na to, seventy-nine pesos. Tama po kayo ng dinig, seventy-nine pesos lang ang mouthwash na to at meron ka ng kalahating litro na pwede mong magamit sa loob ng isang buwan. Depende pa rin yan kung gaano kadami yung gagamitin mo. At nakadalawang bote na po ako ng mouthwash na to. Eto naubos na at eto na yung pangalawa na ginagamit ko. Pag napadaan ako ng Dali, bibili uli ako ng isa. Tama ho kayo ng mga rinig. Eto po ay nabili ko sa Dali ng seventy-nine pesos. At to be honest, kaya niyang itapat or kaya netong makipaglaban doon sa mga mamahaling mouthwash. Wala akong naging problema dito sa mouthwash na to. Talagang fresh breath yung mangyayari at mararamdaman ninyo pag gumamit kayo neto. Kung kayo ay medyo, alam nyo yon, medyo may mga bulok ng ngipin, eh, mas maganda na ipabunot nyo na yan or ipapasta nyo na yan. At mas better po talaga na every six months, at least twice or once a year, eh, magpa-consult kayo sa dentist ninyo, magpa-cleaning na rin kayo para mas mabigyan nila kayo ng tamang advice sa tamang pag-aalaga ng ating mga bunganga at hindi naman amoy imburnal pag tayo ay nakipag-usap sa ibang tao. Bukod po dito sa mga mouthwash na to, ang toothpaste na aking ginagamit ay from Oral-B. Ito lang yung toothpaste na ginagamit ko for so long, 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 long time na guys. So halos magwa one year na akong gumagamit neto. To be honest, sobrang ganda ng toothpaste na to guys. Yun nga lang, medyo may kamahalan to. Etong ninety grams or ninety-five grams na toothpaste ay nagkakahalaga ng one thirty-five pesos. Pero guys, goods na goods na etong toothpaste na to. Marami po sa atin ang kinalakihan na toothpaste ay Close Up at saka Colgate. Yun nga lang po, sobrang tapang ng mga brand na yon, lalong-lalo na yung Close Up. To be honest, after mong mag-toothbrush or gamit yung toothpaste na yon is kailangan mo siyang magmumog. Pero advisable po ng mga dentista na after mag-toothbrush ay hindi na dapat nagbabanlaw ng tubig o hindi na tayo dapat nagmumumog ng tubig pagkatapos mag-toothbrush kasi yung mga fluoride na nakadikit na sa ating ngipin pag tayo ay nag-toothbrush, nawawala po yan pag tayo ay nagmumog. Kaya mas pinili ko itong toothpaste na to guys kasi after kong mag-toothbrush, hindi na po ako nagmumumog ng tubig. Kung iinuman ako ng tubig, eh, inom lang guys. Never akong nagmumumog ng tubig mula nung ginamit ko etong brand ng toothpaste. At sobrang naging maganda yung effect naman guys. So hindi ganun kabaho at hindi rin naman ganun sobra-sobrang bango ng aking bunganga. Basta guys, alam naman natin sa sarili natin kung mabaho yung bunganga natin. Kung gusto nyong malaman kung mabaho ba yung bunganga ninyo, mabaho ba yung laway ninyo, ay dilaan nyo lang etong likod ng inyong kamay. At pag dinilaan nyo siya, patuyuin nyo lang siya ng at least five minutes. Tapos amuyin nyo siya, dun nyo malalaman kung mabaho ba yung bunganga ninyo or hindi. Madalas ko pong ginagawa yun guys. Isa sa mga advice ng dentista ko pag ako ay nagpupunta ng clinic, laging magde-dental floss. At yung gamit kong dental floss is from Watson. Eto guys, so sobrang mura lang kasi neto, wala pang one hundred pesos. Meron ka ng fifty meter na dental floss. Kasi eto guys, to be honest, kahit anong toothbrush na gawin natin, kahit anong toothbrush ang gawin natin, yung mga nasa ngit or mga nasa bagang natin na nakadikit ng mga nain natin or mga tartarman o kung ano man yung tawag dyan, hindi yan basta-basta naaalis gamit ang toothbrush. Kahit sabihin ng mga commercial dyan na yung toothbrush ay nakakatagal, nakakatanggal ng tinga sa kasingit-singitan. No, peke po yun. Kaya kailangan pa rin natin gumamit netong dental floss. Any kind of dental floss guys, pwede nyong gamitin. Pero eto ay highly suggest tong dental floss na to kasi sobrang mura lang niya. At minsan nga nagbabuy one take one pa to sa Watson. Pero mas better kung lahat ito is gagamitin ninyo. Kahit anong brand ng mouthwash, toothpaste at dental floss, pwede nyo naman gamitin. Nasa sa inyo yan. Pero ako, to be honest, kung medyo nagtitipid or tight kayo sa budget, guys, I highly suggest etong mouthwash na to. So, ayan siya guys. So, eto yung hanapin ninyo doon sa mga soap section sa Dali. seventy-nine pesos lang itong mouthwash na to. Sobrang mura na siya. As in, halos uh, two hundred pesos yung natapyas dun sa presyo kung bibili kayo ng mga branded na mouthwash. Ito yung katunayan na sa Dali ko siya nabili. Ito yung logo ng Dali guys. Meron din silang mga affordable na Kojic soap. Nagawa ko na ng review yung Kojic soap na yan. So, yun lang yung aking video for today. Again, hindi lang po dapat yung ating uh, mukha ang ating inalagaan. Huwag na huwag po natin kakalimutan na alagaan yung ating bunganga kasi isa yan sa nakaka, ano, nakakahiya or nakaka-offend pag naamoy yan ng kausap ninyo na medyo amoy imburnal yung bunganga ninyo, eh, ay nako. To be honest, mas Better na alagaan natin yung ating sarili para syempre hindi agad mabulok yung ating ngipin. At ipapakita ko sa inyo yung ngipin ko guys. Ayan no. Hindi siya pantay, pero at least wala akong bulok guys. Ayan no. Ah. Wala po akong bulok ng ngipin. At bago ko pala malimutan, singit ko na na ang tamang pagtutoothbrush po sa umaga, kasi yung iba kasi, or nakasanayan na natin ha, nagmumumog tayo sa umaga, pagkagising natin, then kakain tayo. Mali daw po yun. Ang tamang pagtutoothbrush, pagkagising sa umaga, mumog, mag-toothbrush agad, and then saka kakain. Yun yung mga sinasuggest or tamang dapat gawin pagkagising sa umaga. Sabi ng mga dentista, pagkagising sa umaga, mag-toothbrush agad bago po kumain ng almusal. To be honest, ginagawa ko siya. Matagal ko na siyang ginagawa mula nung nalaman ko at sobrang good siya guys. Ngayon, twice a day na lang po ako nagtutoothbrush umaga saka sa gabi at to be honest, sobrang okay na okay siya sa akin. Pag medyo sinipag ako na nasa trabaho ako, nagtutoothbrush ako ng tanghali or sorry, sobrang bilis ng salita ko. Pag nasa work po ako, uh, minsan nagtutoothbrush ako ng tanghali pero madalas hindi na po kasi twice a day lang po talaga ako nagtutoothbrush. At bago kayo mag-toothbrush guys, make sure ninyo na gagamit muna kayo nito. Ito yung unang-unang ginagamit bago mag-toothbrush, ang dental floss. And then after nyo mag-toothbrush, huwag na kayo magbumog ng tubig guys. Ito na lang yung gamitin ninyong mouthwash. So by the way ah, hindi to sponsor ng Dali. So gusto ko lang siyang i-promote kasi sobrang mura, sobrang nagustuhan ko, sobrang effective ng mouthwash na to for only seventy-nine pesos. So yun lang yung aking video for today. Maraming maraming salamat. And again, see you on the next vlog. Bye!